So ayan mga idol, good afternoon. Hapon na. Mamana kami ni Otol, kapatid ko si kasi si George T V. Ah, maghahunting kami ng labahita kasi madalang yung malalaking isda at saka malakas yung agos. Kaya maglalabahita muna kami ngayon. Ayos na rin yan. Sana makarami. Doon kami sa may ano, sa may Ando, Ando Island, sakop yan ng Ando Island, yung nakaharap dito sa may Napla. Diyan kasi nakakoble ang lugar, walang agos. Kahapon kasi yung pamamana, malakas yung agos. Yung mga gamit natin. Dinala lang natin yung malaking pana, baka may pelagic na maghunting sa mga labahita. So antabay na lang. Ayan mga idol, dito na kami ta, sa ano, sa spot na pamana natin. Sana may ano, may mga malaking isda dito. Pag wala, ay di ano na lang, labahita. So ayun, let's go na, dive na! So ayan mga idol, bali first dive po natin dito sa panghuli ng labahita. At ito yung buhay na mano natin. Thank you Lord. Labahita. At dito mga idol, sa second dive po natin, another labahita yung target natin. Medyo nag-focus kami dito ni kasi si George T V. Marami kasing labahita kaya sinamantala namin.
Thank you, Lord. Pagod to. Labahita. At dito mga idol, sa dive natin ito, nakadalawang tira po tayo sa ilalim. Ang problema <laughs> lang, yung dalawang tira natin ay wala tayong nadalang isda. <laughs> Pambihira talaga. At dito mga idol, labahita again yung ating napana. Sobrang dami ng labahita dito sa Ando Island mga idol. Hindi ito lumalaki masyado. Halos ito na yung kalakihan nila. Thank you, Lord. Labahita. At dito mga idol, sa dive natin ito, dito po nagparamdam yung pelagic sa amin ni kasi si George T V. Kaso di namin napana. Medyo distansyado kasi yung pagdaan ng tangigi. Bali tangigi po yung umatake. Yun, mapapanood po natin dito sa video kung paano matakot yung mga maliliit na isda at maririnig natin yung kakaibang tunog. So ayun, kung mapansin nyo, may kakaibang tunog tayong narinig at kakaiba yung kinilos ng mga isda. At dito nagtingin-tingin tayo sa paligid para makita natin kung anong klaseng isda yung kinakatakutan. At dito nga na kita namin ni kasi si George T V yung isang tangigi. Ang problema, medyo distansyado sa amin kaya hindi namin napana.
Ang laki ng ano, tangigi. Ito ang tangigi. Wala may abot eh. Tangigi. Ang laki pelagic. Para ako at
At dito pagkatapos po namin na abangan yung tangigi ni Kasisi George T V, kaso hindi na bumalik at hindi na paramdam, kaya ito nagbalik tayo sa paghunting ng mga labahita. At dito hindi labahita yung ating napana, kundi isang kubalan, kubalan tawag namin dito. Ito din ay hindi lumalaki mga idol, ganito yung kalakihan na. Pero masarap to na isda.
para talang kubalan. Yan, thanks God. Sarap kang ulam.
At dito mga idol sa dive natin ito, isang labahita good naman yung pinana natin, kaso <laughs> sumablay tayo, hindi natin tinamaan. Dito na kita ko yung grupo ng mga kubalan. Sobrang dami nila mga idol, kaya dito ako nag-focus. Di muna ako dun sa labahita. Ito yung masarap na pampaksiw mga idol o kaya prito. Ito nakapana ulit tayo ng isang kubalan.
Yan, thank you Lord. Dagdag naman tayo ng kubalan.
At ito, balik tayo sa paghunting naman sa mga labahita. Hindi naman ito mga malaking isda mga idol, pero nakaka-enjoy ito mamana. So dito talaga nag-enjoy kami ni Otol kahit na maliliit nga lang itong mga klaseng labahita kasi hindi ito lumalaki. Tawag namin dito mamakpak. Yung iba naman tawag dito uring.
Thank you, Lord. Dagdag na tayo.
At dito mga idol, habang nasa taas ako nagpapahinga, may nakita akong malaking igat na pumasok dito sa butas na ito. Kaya ito nagtry tayong silipin. Nagbaka sakali tayong makita. Kaso hindi na natin nakita dito. Kaya ito, <laughs> naganting na lang tayo ng labahita. Sayang din kasi yung sisid natin. Yun, thanks God at nakahul, dagdag naman tayo.
Thank you, Lord. Ah, there is labahita. Another kubalan. Sarap to pang paksiw.
Dito medyo hapon na talaga mga idol at malapit nang lumubog yung araw. Pero may nakita pa tayo ditong isang ilak na nasa labas ng biak na bato na ito. Kaya nagtry tayo na mapana itong isda. Medyo maiksi kasi yung pana natin kaya medyo alanganin lumapit itong ilak. Hanggang sa pumasok na lang siya sa butas.
At pagkapasok niya sa butas mga idol ay nagtry tayong silipin kung makita natin at nakita nga natin yung ano, ilak. Kaso di ko napana kasi medyo malikot kaya nag-resurface lang muna ako at binalikan. At dito mga idol, binalikan na natin yung ilak na pumasok sa butas. Medyo di nga lang kita sa video natin kasi medyo madilim sa loob. So tinamaan naman natin itong isdang ilak kaso hindi natin na bunot agad. At dito mga idol, sa pagbalik po natin para tanggalin natin yung isda. Dito medyo nagkumpiyansa po tayo. Kala ko kasi na hindi mabubunot yung pana natin dun sa isda. <laughs> Yun pala, malaki na yung tama ng isda. Kaya lumusot na yung ating sima. <laughs> Sayang.
Barongon. Ha? Huli na kita, kulop na. Ah, let's go home. Hapon na. Ah, uwi na. Mirahan. Ay, salamat. Thank you Lord sa blessing. Ayan. Bira, bira, bira. Bira.
Okay, alright. Okay, alright. Hey. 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 Ito ba't ano tambalan ah? Okay, alright.
A few moments later.
So ayan mga idol, ito na yung ano, mga huli natin. Dito na tayo sa bahay. Mga itiman. <laughs> Ilang piraso lang yung hindi labahita. Karamihan talaga mga labahita. Yan, ayos na.
Mga negro.
Malaking blessing na to mga idol. Libre naman tayo ng ulam. Yan. Nakaka-enjoy mamahana ng mga ganitong klaseng isda.
Ay, ito na gunit lang.
Ayos na. Mga labahita. Hindi ito lumalaki. Mga ganito lang yung kalakihan niya. Ito kubalan. Sarap to. Paksiw. Kaya prito. Tingnan natin.
Nine,
Kiloin natin kung nakailang kilo tayo.
dan, dan,
Tabang.
Iyon. So ayan mga idol. one point, uh, two point eight. two point eight kilos.
no,
Ayos.
I know,
Thanks God. Marami-rami tong pangulam. Pang ano na naman. <laughs> Pangdaing.
pato,
<laughs> Yan, thanks God. Sa biyaya.
tuwa,
Sarap to pang ano, pangdaing. Lalo na ngayon mainit.
tuwa.
Mainit ang araw.